During the press conference, si representative ng Ako Bicol, ang sabi niya ganito, well, if she's not interested in defending the budget at andun siya sa beach, baka hindi na daw siya interesado sa duties and obligations as Vice President. In which case, they can ask her daw to step down. Excuse me, Congressman ng Ako Bicol, wala po kayong K magsabi niyan. Hindi nanggaling ang mandato ni VP sa inyo. Nanggaling yan sa mga tao na bumoto sa kanya.
Sa totoo lang, hindi naman ang budget ang punteriya ninyo dahil napakadali naman magtanggal ng budget. What you are trying to do is make a case for impeachment.
Dismayado at hindi nagustuhan ng mga kongresista ang hindi pagsipot ni Vice President Sara Duterte sa plenary deliberations ng House of Representatives para sa proposed budget ng Office of the Vice President para sa taong 2025. Nagpapresko naman agad ang mga kongresista at kinondena ang pag-isnab ni VP Sara sa Kamara at iginiit na tila raw hindi ito interesado na gampanan ang kanyang trabaho. Hinamon pa ng isang kongresista ang vice-presidente na magbitiw na lamang daw sa pwesto kung patuloy na tatangging humarap at ipagtanggol ang panukalang budget ng opisina nito. Sabi naman ni Congressman Raoul Manuel, naghintay daw sila ng 17 oras at maituturing pa raw na betrayal of public trust ang ginawa na pag-iwas ng vice-presidente. Tinawag namang fake news ng OVP ang akusasyong ito at sinabing nauna nang natanggap ng opisina ni Representative Alonto Adiong ang liham kung saan nakasaad, ipinauubaya na ni Vice President Sara Duterte sa Kongreso ang pagdedesisyon sa OVP budget. Matatandaang ayon kay VP Sara, maituturing na political attack ang ginagawa ng Kamara na panggigipit sa OVP budget at naghahanap lamang ang mga ito ng maikakaso para sa niluluto nilang impeachment laban sa kanya.
Supposedly ngayon po ang plenaryo kung saan i-decide finally ng plenary o ng buong body ng Kongreso ang budget ng Office of the Vice President. Pero in spite of repeated <coughs> reminders by the Vice President na hindi na po siya dadalo at hindi na po siya mag-i-explain, siya po ay, she leaves her budget up into the hands, ano, leaves it in the hands, the capable hands of the plenary of Congress. Bahala na daw sila doon.
She will not defend it. She will not promote it. <laughs> She will not do anything yet about it. She just leaves it into the capable hands of Congress. After all, they do have the final say in this. On the other hand, ang Kongreso ay may insistence pa rin na, naririnig naman ako, di ba? <laughs> May insistence pa rin ang Kongreso na kailangan dumalo ang bise. Bakit kaya? Naghintay daw. Ito yung hanash. Okay. Ayon sa mga kongresista natin, nagreklamo, lalong-lalo na si Congressman, sino ba yon? Ayun, si Raoul Manuel. Magandang gabi. <laughs> So si Congressman Raoul Manuel ay nagreklamo dahil daw pinag-intay sila ng 17 hours ng Office of the Vice President at ayon sa kanya ni Hani Ho, wala daw pasabi ang Vice Presidente. Samantalang may mga medyo maldita na nagsasabi na habang nag-iintay ang ating magigiting na mga kongresista, ay nasa beach ang ating Vice Presidente sa Bicol, nag-i-enjoy daw. So medyo may pagka malisyoso at maldita yung pagkasabi ng mga yon. In the meantime, ito ang sabi ng Office of the Vice President, fake news. Hindi pinaghintay ni Vice ang ating mga kongresista. On the contrary. Diba? Sabi niya, as early as September 16, September 11 po yung date ng letter, pero September 16 natanggap ni Congressman Zia Alonto sa kanyang opisina. Si Congressman Zia Alonto Adiong ang budget sponsor po ng OVP. At ang sabi niya, ang sabi ni Vice, alam na ni Kong Adiong na hindi na dadalo si Vice Presidente and that she leaves the deliberation of the OVP budget proposal to the plenary and entirely to the pleasure of the House of Representatives. So, nandun po yon sa kanyang sulat. Makikita niyo po yung sulat dito sa kanyang post sa Office of the Vice President. Sabi kasi andito sa kaliwa yung quote kay Congressman Raoul Manuel that we waited for 17 hours, VP Sara's dodging of the budget debate. Sabi ni Congressman Raoul. So, apparently, may nagpupusit tungkol dito sa kanyang hindi pagpapakita. But that's not the only thing na pinupusit nila. Nagkaroon po ng press conference today ang ating mga kongresista at naging malaking bahagi dito yung kanilang pag-express ng desire na sana dumating naman daw si VP Sara at mayroon pa pong hanggang, ano bang date ngayon?
Meron pa daw sila today, and yun na nga, and then up to tomorrow until the final deliberation of the budget. <clears throat> So ang question, bakit kailangan pa nilang intayin? Maliwanag naman sa pahayag ng ating Vice Presidente na hindi na po siya dadating and that she leaves this to the House. Ang tanong, bakit nag-i-insist ang mga kongresista na kailangan dumalo ang Vice Presidente? Let's have a look dun sa sinabi ng mga kongresista natin sa kanilang press conference. Ang sabi ni Congressman Kongun, mayroon daw constitutional obligation, ay constitutional responsibility ang Vice Presidente na dumalo sa budget hearing. Totoo ba to? Well, wala po tayong nakikita sa ating saligang batas na kailangan may personal presence ang head of agency sa mga budget deliberations. Bukod pa doon, ang sinasabi nila, there's a responsibility to defend the budget. So what is the simple meaning of defend? It means to resist an attack. And does the Congress or do congressmen or legislators have the obligation to attack the budget? Hindi. Another definition of defense would be to justify the budget. However, the justification has already been contained in the documents presented by the Vice President. So, ano-ano yung mga ito? Mostly, yung mga projects of the OVP include yung mga pagbibigay ng tulong through the satellite offices. Wala naman pong iba dahil hindi na po siya kalihim ng edukasyon. And so, very simple lang. Sabi ni Vice Presidente, simple lang at maliit lang ang OVP. Kokonti lang naman ang mga empleyado nito and they've kept their operations small. Kung kaya't kayang-kaya nilang i-ride out kung wala po silang budget, kung i-defund sila o i-zero ang kanyang budget. Pero nag-i-insist during the press conference na kailangan magpakita si VP Inday at ito daw ay obligasyon. Unfortunately for the congressmen, kung sila po ay nag-a-assert ng isang obligasyon, kailangan sabihin nila kung saan nanggagaling yung obligasyon na yon. Kung ito ay obligasyon sa ilalim ng batas, madali naman pong i-quote kung anong batas yon. Kung ito ay obligasyon sa ilalim ng saligang batas, all the more it would be easier for them to find. However, hindi po nila ginagawa yon. Instead, sinasabi nila na kailangan i-defend niya yung budget. But the Vice President has said, hindi niya i-defend. You can do whatever you please. Mayroon pa ngang instance kung saan si Congressman Jay Suarez ay nagsasabing, paano yun kung walang sweldo ang inyong mga empleyado? Sabi ni Vice, kahit noon pa, ready sila.
How they're going to do that, hindi naman niya sinabi. But the point being here is that no matter what happens, the OVP is ready. However, during the press conference, si representative ng Ako Bicol, si Kong Jil, I forgot his last name, ang sabi niya ganito, well, if she's not interested in defending the budget at andun siya sa beach, baka hindi na daw siya interesado sa duties and obligations as Vice President. In which case, they can ask her daw to step down. Excuse me, Congressman ng Ako Bicol, wala po kayong K magsabi niyan. Hindi nanggaling ang mandato ni VP sa inyo. Nanggaling yan sa mga tao na bumoto sa kanya. At kung sakasakali man, and it's clearly obvious that you are projecting na hindi siya interesado, she has continued her work, by the way. <coughs> But if you think that she is not interested, wala pa rin sa inyo, mga kongresista, magsabi niyan. Maliban lang, of course, kung ito ay pumapasok sa impeachable offense at kung may grounds. Nagsabi naman si Kong Gonzales, kung di po ako nagkakamali, na ano to, betrayal daw ito of the public trust. Pero hindi niya inaamin na aabot yung betrayal of public trust na yan to the point of impeachment. Lahat ng mga kongresista at the press conference ayaw aminin na mayroon silang iniisip na impeachment. However, the fact that they brought it up at hindi sila mga taga-Makabayan Bloc, it seems that they are trying to use this either as a threat or as a foreshadowing of what is to come. As a threat, it falls flat. Alam na natin na may nagtatangka dyan at hindi naman sinisikreto ng Makabayan Bloc yung kanilang mga intensyon. Again, what is this all about? Again, the Vice President has repeatedly reiterated it's about 2028. This entire exercise on the budget is simply a do not vote for Inday Sara operation. Can the Crocs use it as grounds for impeachment? Yes, but this is how wide the discretion of Congress is. Pwede nilang ipagkasya yan sa kahit anong gusto nilang ground, sa totoo lang. Because they are the ones who are going to interpret the constitutional grounds that are laid out. Diba? Sila po yung magdi-decide nun. That's the reason kung bakit <laughs> nagrarally sila. At ang reason na yon ay dahil gusto nilang patalsikin yung pinaka-trusted na public servant at saka yung tao na pinakamataas ang mandato na nakuha sa eleksyon.
Sabi ni Grocery, ginagawa lang ata nila ito para matakpan nila yung issue to. Okay, this matakpan thing. I get it, yes, sagutan yan. Pero I think matakpan is not exactly the right term. Kasi hindi naman tayo, yung brains natin are capable of more than one issue at a time. So let's stop using that matakpan. But this is their answer, kumbaga. Hindi takpan kasi obviously that's not gonna work. Okay, let's be precise in our arguments. They're doing this because, well, I think that itong issue ng kay VP Inday ay nag-umpisa long before we found out about the gold issue. Yung gold issue na yan, they have been successful in keeping it quiet. Kung hindi lang ni-report nga ng Esquire, eh, hindi naman tayo nakadiscover niyan eh. Esquire yung naglabas niyan eh. And it wasn't about VP Inday. So I think those two are unrelated. The point being here is that they want to keep going after the VP, not just because meron silang mga kasalanan, there's that, but also because they want to get rid of her. They want her to not win any election, assuming aabot tayo sa election, because they are as much vested in not having any elections as we are. Gusto nila sila pa rin tuloy-tuloy. So let's be precise here. They want Inday out of the way. It isn't about the issues they get involved in. Bakit? When did they care? Huh? When did they really care about how they look or what we say about them? Yun nga ano eh, nagsasabi tayong hair follicle test, kayang-kaya nila tayong i-ignore. What makes you think that any other issue here needs to be covered up? No, they want Inday out of the way. They want her discredited. They want her, in fact, if she was out of office, they would be very, very happy about that because then wala siyang platform. <sighs> Montoy says, di po ba mag-apply ang 6713 sa mga kongresista? Nag-a-apply po, pero yung matatanggal sila sa opisina, iba po yon. Kasi kahit i-administrative case sila sa ombudsman o i-criminal, well, kahit criminal case, hindi sila matatanggal bilang kongresista unless the ethics committee says so. So, kung ang punto ninyo ay matanggal sila, you're barking up the wrong tree. That is the correct expression, ha? Arman says, yung sila na nag-allocate ng budget ng VP tapos gusto pa din nila attended ng budget hearing si VP, mga <laughs> buwang talaga. Totoo yun. Hindi ba in-announce pa nga ni Congresswoman Quimbo na 700 plus million na lang po ang i-allocate nila sa Office of the Vice President?
Pero gusto pa rin na siya yung dumalo. Sila na nga yung nag-set kung magkanong ibibigay nila sa OVP. Tapos gusto pa rin nila na dumalo at i-justify ni VP yan. Anong i-justify niya? Eh sila na nga ang nag-set. She Cruises, kapal din ang mukha ng mga congressmen na nagpa-press conference dahil hindi sumipot si VP. Yung taga Bicol, yabang na nagsabi na mag-resign na lang si VP. Actually, what he said is, we can ask her to step down and let the people decide who needs to resign. O yun, tama yun. Ah, di ba? Mas malaki kaya yung mandato ni VP Inday kaysa sa kanya. At hello, Vice President yun. Sabi ni Mami Yaya, sobra na paninira ng admin na ito kay VP, mas dumadami ang suporta kay Inday, dinadaya ng admin ng surveys para mind conditioning para hindi mahirap sa pandaraya sa eleksyon. This is something that we have to remember. Our defense of VP Inday must always be active. Hindi yung passive na, ay, huwag mong pansinin yung issue na yan. Hindi. Pagdating kay VP Inday, we must speak up. Basta VP Inday, for two reasons. Number one, active defense, of course, para alam ng mga nampupusit dyan na nagbabantay tayo at pinoprotektahan natin yung mandatong binigay natin kay VP Inday. Number two, the more often we mention her name, the better it is for her. Okay? That is also a form of reminding people of who the future candidates are going to be. Hindi natin pwede pabayaan na mabaon siya sa limot.